Ito na nga siguro ang #relationshipgoals dahil ang mga small efforts at gifts para sa inyong loved ones ay pwede rin pala maging business. Meet Nilo and Israel, ang mga Gen Z Kapinoy from Albay at founder ng ngayon viral small business na Heart Talk. Paano nga ba nagsimula ang couple na ito sa kanilang negosyo?
So yung business idea po, it all started in our monthsary celebrations. Kasi every monthsary na mahilig talaga kami gumawa ng mga personalized gifts like handwritten letter, bracelet, explosion box, mga ganon. Nung pagdating nung fifth monthsary na, tinahian ko yung girlfriend ko na tote bag na may naka-engrave ko nung date and yung endearment naming dalawa.
Tote bag.
So from that, naisip namin na why not gawin itong business.
Focus talaga namin is ma-encourage yung mga customers namin na ma-express ng mas maayos yung emotions nila or yung feelings or yung love nila para sa mga family nila, friends, and sa partner nila through personalized. So, ang ina-advocate namin dito is yung for deeper connections and for thoughtful communication through personalized gift. In Heart Talk po kasi, we allow our customers to truly, truly express their feelings or emotions. So, hindi namin siya nililimit sa names lang or sa dates lang ang pwede nilang i-engrave. Ina-allow namin sila na magpa-engrave ng mga long messages or long text or kung ano man yung gusto nilang sabihin sa loved ones nila.
Mula sa 20,000 pesos capital, sinimulan ni Nilo at Israel ang Heart Talk. Isang malaking desisyon rin ang kanilang ginawa nang iwan ang kanilang propesyon.
Before po kami mag-start nitong business namin, we were former teachers po. Ako po, high school teacher. I taught social studies po in a private school. And siya naman po sa college and senior high, nagtuturo po siya ng animation. This year lang po, nag-decide kami na mag-resign na sa full-time job namin and mag-focus sa business po namin. Sa una po, medyo nakakatakot kasi quitting our full-time job means saying goodbye to our, tawag yun, to our stable income. So, this time, medyo nakakakaba siya kasi minsan, may mga araw na walang order, may mga araw naman na meron pero konti lang. Pero so far, so good naman siya. Hindi naman kami pinapabayaan ni Lord. Hindi naman kami kinakapos. Nakakasurvive naman kami. And actually, minsan nga, sapat pa sa sapat. <laughs>
Paano nga ba napapanatili ni Nilo at Israel ang kanilang harmonious relationship bilang business partners?
Pagdating po sa role, so ako po yung bahala sa production. So from editing ng images na ipapalagay, ako po yung nakatoka doon. Ako din po yung gumagawa ng ibang raw materials. Basta anything sa production, ako po yung bahala.
Ako naman po yung in charge sa marketing. I do the content creation. I reply to inquiries, social media, and ako rin po yung in charge sa bookkeeping and finances, and then tumutulong din po ako sa kanya when it comes to packaging art.
Naging pamilya rin ang kanilang negosyo sa social media dahil sa kanilang cute business contents na talaga namang pinusuan ng ating mga netizens.
Sobrang laki nung naitulong po sa amin ng social media, especially po ng TikTok. Kasi nung nag-start pa lang po kami last year, di po talaga namin in-expect ito. Kasi ako, hilig ko lang talaga yung pag-edit-edit ng mga videos, mga short videos. In-upload ko lang siya just for the content. Hindi ko talaga in-expect na magba-viral siya. Umabot ng mahigit 2 million or mag 3 million na ata siya ngayon. So, yun talaga yung life-changing <laughs> dito sa business venture namin, yung pag-viral ng video namin sa TikTok last year, December. Dahil doon, ang raming nag-inquire sa amin, ang raming bumili. And yun din yung naging reason para ma-continue namin, ma-improve yung business namin. And eventually, ngayon, nakapag-resign na kami doon sa employment namin, sa full-time job namin, at makapag-focus dito sa business namin. Huwag kayong matakot na sumubok. Nakakatakot siya sa una, especially kung wala ka pang experience sa business. Pero huwag kayong matakot na sumubok. You can start small and test the water muna before kayo lumukso or <laughs> tumalon dun sa tubig.
If you have something in your mind or ideas, kahit nag-aaral ka or kahit graduate ka na, basta meron kang idea na sa tingin mo kapaki-pakinabang, and then you have skill, just do it, try mo lang. Baka ito yung mag-achieve ng mga goals mo and baka ito din yung mag-sustain sa'yo. So, try lang talaga.
Hi mga Kapinoy! If you are looking for personalized gifts, you can reach out to us via Facebook, Instagram, TikTok at hearttalk.ph. Please support us. Thank you.
Israel at Nilo, ang Gen Z couple na do-it-yourself ang regalo sa kanyang mahal. Ngayon ang Heart Talk na ang kanilang negosyo at pinagkakakitaan.
Asenso ka Pinoy!
Asenso ka Pinoy!